Ito nga ay uh, ginagamit ko doon sa aking mga paupahan, yung mga pinto ng uh, C R ng mga paupahan ko. Pero itong ginagamit kong plastic kasi nga ito, uh, hindi nabubulok. Kaya lang sa paglipas din ng panahon, three years to five years nasisira din. At uh, para mas tumibay, nilalagyan ko nga nitong uh, rivet para hindi gumagalaw. Kasi nga ito gumagalaw. Ayan ang kagandahan ng may rivet. Ayan. Kasi pag inilagay ito, itong uh, tek screw, instead dito, pwede din man, kaya lang kinakalawang. Hindi kagaya ng uh, pang-rivet, aluminum, hindi kinakalawang. Kaya napakahalaga nitong mga rivet. Itong ganito na rivet sa paggawa ng uh, kahit anong bagay. Dahil nga ito, kahit nababasa ng uh, tubig, hindi kinakalawang. Ayan. Nadadagdagan yung tibay ng uh, pintuan. Oh. Lalo't higit sa lahat itong uh, pinaglalagyan nitong bisagra. Yan. Napaka-importante para mas tumibay. Ayan, ganito yung ginagawa ko para mas tumibay. Uh, nilalagyan ko pa nitong uh, rivet. Ayun, oh. Diba? Mas matibay na matibay siya para kahit pa paano tumagal. Ayan, okay na. Napakahalaga nitong uh, rivet dito sa pinto ng C R. Lalo tigit sa lahat ay paupahan. Ayan, okay na. Dagdag kaalaman. Lalo dun sa baguhan pa lamang.